Po, ah, magandang magandang araw. Ah, bago po sa lahat eh, shoutout po pala sa lahat po ng mga followers ko at sa mga viewers at silent viewers. Ito po, magluluto tayo ng sisig na manok. Ayan po yung sisig, ang manok ko na ini, inihaw na manok po yan. At ah, hiniwa ko na po ng maliliit yan. Ayan po yung gagawin natin sisig, sisig na manok. Tapos ito po ang, ang mga sahog po natin. Meron po tayong lemon, isang lemon, luya, sibuyas, at itong ating sili. Hindi mawawala sa atin ang sili. Uh, siguro sa atin, uh, ayaw ko kung meron na rin ganitong uh, sisig na manok. Kasi karamihan nakikita ko, sisig na baboy. Pero ito, manok ang ginagawa ko rito. Kasi dito sa Saudi, wala namang, wala namang baboy kundi manok lang. O ito, sisimulan na natin. Meron na po tayong pinainit na kawali. Ayan na po. Inuna po natin luya. Iniwan natin ang pinong-pino yung luya para makakain din po. At isusunod na natin ang ating sibuyas. Ito po. At ang ating sili. Yan. Pagsabay-sabay na po natin lahat yan. At isabay na po natin ang ating manok.
Yan o, hayaan lang po natin siyang ma isang maigi para po uh, masarap-sarap. Yan po, uh, titimplahan na po natin. Uh, lalagyan na po natin ang ating lemon. Yan, lemon po yan. Lemon, tsaka lagyan natin ng konting pampalasa at konting asin po. Mamaya po lalagyan natin ng ano yan, ng itlog para medyo masarap-sarap. O yan, okay na po. Uh, ilalagay na po natin ang ating itlog. Yan po isang itlog. Isang pirasong itlog lang po yan. Ang ilagay natin at haluin natin siya. Isang ano na lang po yan at maluluto na po. Ayan, uh, luto na po ang ating sisig at matitikman na natin kung ano lasa. Ayan po, titikman natin kung ano lasa. Sarap. Sarap. Mangang-angango. Sige po, hanggang dito lang po aking video. Maraming maraming salamat po. Sana magustuhan ninyo ito ang aking nilutong sisig na manok. Maraming maraming salamat po.